Nahimo kong pastor missionary. Ang unang paagi na mo sa pagkabig sa Katoliko, pag magsipit-sipit kag Biblia karon panahon na ang, ang mga Katoliko manago. Pero pag no, pag relief goods sa imong dadon, di na manago, mga abre pa. Pastor, maunsay bugat akong rason nganong na ana ako simbahang Katoliko. Wala na ko damha katong pastor nako sa born again nga siya ang hinungdan nganong nahimo kong pastor sa born again, unsang pagkaunsaa pagka two thousand twelve nahibal-an ako ang akong pastor na-convert sa simbahang Katoliko.
Sinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Hi. O God, dinamita, tikatates, alities ala hypertes. Usa ka Gregong pinulungan nga kung hubaron sa Latin nga pinulungan nag-ingon, non enim possumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Nasabtan siya. Nga kung hubaron sa Bisaya nga pinulungan nag-ingon, kay wala kita'y mabuhat sa pagbatok sa kamatuoran, kundili ang pagdapig sa kamatuoran. Amen. Atong hatagag sa kapakpak atong Ginoo. Ah, karon pa ko kabalo kaning mga tao diri, di, di kabalo mo ihap. <laughs> Tagatog sa kapakpak atong Ginoo be. Naagyapon. Tagatog duha ka pakpak. So mga igsoon, di ta maglangay. Magpaila ko, ako na si Brother Rosbie Alihabo. Usa ko ka lay minister sa Surigao del Sur. Unya, kasamtangan pud karon nga presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tandag, Surigao del Sur. Kunting background lang, psst, oy, kunting background lang, usa ko ka former pastor missionary from born again Christian. Amen. Oh, maglain mo dilantawan. So kami to klaseng born again katong dili mo og santos. Dili mi pareha sa Katoliko, ang Katoliko daghang kay santos, tinuod eh. Psst, oy, tinuod eh. Ang Katoliko daghang kay mga santos, na San Pedro, San Pablo, San Telmo, San Dayong. Kami sa born again wala mi santos. Pero nami giila nga santos, kaila mo kinsa? Oy, si Judy Ann Santos. So mga igsoon, allow me to share my conversion story from born again pastor missionary to Catholic defender. Amen. So mga igsoon, dili jud ko inborn nga born again. Psst, oy, dili ko inborn nga born again. Ang una gyud ako nga simbahan nga gipasakupan, kanang usa ka simbahan nga Alliance Kamakop. Kasi pamilag Alliance Kamakop dire. Protestante gihapon. Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. So diya ko naka-, nakaila ni Kristo, diya ko gibautismuhan. Pangutana, Brad, nganong naabot man ka sa born again?
Tungod kadto sa human ako uh, sa college life nako mga higala, nahimulag ko sa akong pamilya, didto nakaamigo kog pastor sa born again. Unya katong pastor sa born again, nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa born again, nabag-uhan ko. Kay ang born again alay balik ang born again. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Inaana man ang born again. Amen. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga born again, bisan Biyernes Santo, mag-hallelujah. Tinuod eh. O na nga, gibiyaan ako ang simbahan nga Kamakop Alliance, nibalhin ko sa born again. To make the long story short, katong pastor na ko sa born again, iya kong gi paeskwela og Bible school pagka-pastor ngadto sa Pagadian, Tukuran, Zamboanga del Sur. Kinsa taga Pagadian dire? Psst, oy. O dito. So gipaeskwela ko sa Tukuran, Zamboanga del Sur. So ang among gitun-an ngadto, Biblia. Nag-eskwela og pastor, ang among gitun-an Biblia. Gitawag namo Sola Escriptura. Unsa to? Bersikulo laway, kapitulo baba. Mao nang gitun-an namo. Sa Bib sa Bible School, gitudloan mi how to preach the gospel of God. Gitudloan mi gwali, og especially gitudloan mi sa among superior unsaon pag-convert sa Katoliko. Gitudloan mi unsaon pag-convince sa Katoliko. Ngano man, giingnan din mi kung mahimo mong pastor missionary, kinahanglan inyong sangyawan Katoliko ra. Ayaw mong sangyaw sa iglesia, born again, Baptist, ang iyong sangyawan Katoliko ra. Ngano man, Katoliko ang sangyawan. Kaya Katoliko, Katoliko magyango-yango raman daw. Munang among target mga igsuon, Katoliko ra. To make the long story short, mga higala, unsay pamaagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko? Naitulo ka pamaagi namo kaniadto. Nahimo kong pastor missionary. Ang unang paagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko kanang gitawag namo Arroz Caldo Patrol. Psst, hey. Kawa Arroz Caldo Patrol? Feeding program. Magpakaon mi sa mga Katoliko, nahitabo ba na dire? Nahitabo. Ikaduha kanang gitawag nimo compassion. Unsa na compassion? Ang among simbahan magpa-eskwela sa inyong anak, kinder padulong college, libre tuition fee. Naa ba na dire? Na, ibaylo sa Katoliko ang kaluwasan para sa kaluwasan tinuod eh. Oy. Ikatulong pamaagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko, kanang gitawag nog house to house evangelization. Nga kaming Katoliko, libot-libuton naman ng Katoliko, tagsa na mo simba, magputos mig lima ka kilong bugas, tulo ka dilatang sardinas, lima ka noodles. Kay bright man ang Katoliko usahay. Pag magsipit-sipit kag Biblia karon panahon na, ang, ang mga Katoliko manago. Oy, manago. Pero pag no, pag relief goods sa imong dadon, di na manago, mga abre pa. Pastor, mang, mangampay pa, pastor.
So malang teknik na mo. So igsoon, mga pangutana mo, unsay bugat akong rason nganong na ana ako simbahang Katoliko. May giingon sa ikaduhang Korinto tres otso, wala kita'y mabuhat sa pagbatok sa kamatuoran, kundili ang pagdapig sa kamatuoran. twenty twelve, wala na ko damha, katong pastor nako sa Born Again, nga siya ang hinungdan, nganong nahimo kong pastor sa Born Again, unsang pagkaunsaa, pagka twenty twelve, nahibal-an ako, ang akong pastor na-convert sa simbahang Katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo. Ang akong pastor twenty twelve, kusog na kay Mangulos, inani na Mangulos, oh. Psst, hey, kita ba ang pastor Mangulos? Ani na Mangulos ang pastor? Ang akong pastor, nga mo hinungdan nahimo kong pastor na himong Katoliko. Unsay nahitabo sa pastor? Gikuha og lisensya, gikuhaan og ten percent, gikuha og simbahan, gikuha og source ministry kanang support sa gawas ba? Kailan mo na? Hey. Support sa gawas ba kanang ang among trabaho kanang mag-market preaching mi sa kanang kilid-kilid. Mag-market preaching mi, mag-picture-picture mi sa mga Katoliko. Unya ang picture na isend na mo sa gawas, pagbalik niya na, dollars na. Oy, anong trabaho na mo? Wa ito mga suko ang pastor na mo? Kay pangyagyag ba na mo ang kamatuoran? So, igsoon, diretso ta. twenty twelve ang akong pastor na himong Katoliko, kusog kay manguros. Na-assign po kong Zamboanga del Norte ato. Unsay nahitabo? Giduol akong pastor, nangutana ko unsay bugat nimong rason nganong nagkatoliko ka. Kabalo ko si tubag sa pastor. Nagdiscuss mi. Matod pa niya sa musugot kay sa dili dong. Kaning simbahang Katoliko nga atong gibiay, atong ginasaway kanunay. Mao ni kaning bugtong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, dos mil anyos na ang milabay. Amen. Unsay nahitabo? Gitagaan ko libro sa DepEd. Kasi ba taga DepEd dire? Psst, ay. Isa taga DepEd dire? Katong grade three nga libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan, pagsulo, pag-uugnay, page two hundred one. Gibasahan ko niya ang, ang simbahang Katoliko, isa sa mga sangay ng Kristyanismo, ang relihiyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupig ko sa mong argumento. Nga naman, sa among diskusyon, nalupig ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra factum non valet. Kung imo argumento dili mo sibo sa realidad kung kamatuoran dili na balido. Amen. Unya, ang baruganan sa pastor, full documents, full evidence. Lugi ko. Kaya akong baruganan, tama lang ko, bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. <laughs> Pildi ko. Gibiyaan ako, pastor. Bahala ka na, pastor. Katoliko biya. Kusog naman kasi manguros. Unsay natabo?
Nawala ang, ang may, may relasyon twenty twelve. Pagka twenty fourteen, didto, left and right ka po akong pagkabig sa Katoliko. Sangyaw ka po ko sa mga Katoliko, left and right. twenty fourteen, na ako'y amigong pastor sa Pagadian sa Buanga. Iyang pangalan sa Pastor Noe Dora, kasi kailan dire? Psst, oy. Kato nga pastor, amigo na ko na, Presbyterian nga pastor. Wala ko kabalo nga kato nga pastor, Katoliko na po na ito. Gi-invite ko na nga pastor, twenty fourteen, seminar sa Cebu. Ana siya ko, pastor, seminar ta sa Cebu, tulo ka adlaw nga seminar. Kini nga seminar, pastor, convention seminar sa tanang mga pastor. Ingon ko, di ko pastor, kay busy ko. Ingon po siya nako, ayaw ka bala ka pastor, kay libre plite, back and forth. Unya kami mga pastor, kay nabuhi mi sa libre. Oy. So, nisugot ko. And siya nako, libre accommodation, meals, hotel. Unya, libre pa yun, pastor. Ilaag itur ta mo. Ala po tong pastor nga. Kay nisugot man ko mo seminar. Pagdala pog lima ka pastor. Unsay nahitabo? Gitagaan mi plite one way ra padulong Cebu. Pag-abot mo sa Cebu mga igsoon, twenty fourteen, sa Pier Tres, padulong nami sa sa venue sa Ecotech Lahug. Dito man ang venue. Pag-abot mo mga igsoon, kuyog nako, nagdala man kog lima ka pastor. Dahil pastor sa, sa Balista, Baptist, Pentecostal, Born Again, gidala na ko Cebu ato twenty fourteen, kay mga amigo nako. Kaya mong tuyo, convention seminar lagi. Unsay nahitabo mga igsoon? Pag-abot mo sa Cebu, pag-abot mo sa venue, doon na naka, nakabutang taa, dako kay convention seminar house. Nakabutang sa taas, Walking with Jesus Seminar. Oy, psst. Unsa kay sa Bisaya? Maglakaw ka uban ni Kristo. Apil-apil man sa nindot ng seminara kay maglakaw ka uban ni Kristo. Dito mga igsoon, kay ako makaubang pastor, sulod naman. Pag-abre sa maong portahan mga igsoon, kay pag-abre kay ang seminar, Katoliko man niya eh. Dito na scam, na scam. Unya, hastang sukuha sa akong pastor, kauban, kay ang sulod sa maong seminar, unsay nahitabo, dagko kay mga rebulto. Kay ingon to ko, in Jesus name, in Jesus name. Kay allergy man mig rebulto. Amen. Unsay nahitabo? Nasuko ko mga kaubang pastor nga naman. Tungod kay ngano kunong gidala nako sila sa Katoliko. Makaimpirno man namo ang pagkapilapil sa Katoliko. Psst, oy, makaimpirno. Mo to, ingon to mga kawan, mangulit ta, mangulit ta, maimpirno ta dire. Ang problema karon sa along pauli, pag-uli ang plite.
Kay kinahanglan man mahumanon ang tulo ka adlaw nga seminar ay hami tagaag plite. Napugos gyud ko. Giingnan ko sila nga, unsa to paguli ang plite? Like son, manguli bagod sila. Giingnan ko sila nga, ayo na ayo mo kasuko diha. Ato na ling humanon ang seminar. Total, ang atong membro, wa man kabalo nag-seminar ta sa Katoliko. Nisugot ako mga kauban. Unsang pagkaunsa, to make the long story short. Unsang pagkaunsa mga igsoon. Nisugot man sila. Unya kani ning seminar sa Katoliko, katulad na ato na ko seminar, Catholic Renewal na ito. Ang ko yung seminar three hundred plus na mga na mga pare, na mga madre, pastor, pastora. Ang majority yung seminar ngadto sa Cebu twenty fourteen, halos tanan Katoliko. Amen, kay Catholic Renewal man. Unya, gibahin-bahin mig lingkod. Ako kauban, ako kaubang pastor daghang tuod sa unahan. Nakanindot kay nakatapad yung pastor sa Baptist dire. Ang nagmisa atong twenty fourteen, pare niyo dire sa Bohol si Father Skelton. Katong negro ba? Nga kay English man to. Ingon tong pare nga, all rice tindog na mi. Tigpangurusay naman sa kato, ingon tong pare nga, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Unya, kung di ka manguros ganto, lingilingon ka sa mga Katoliko. Di katong kauban ng pastor sa Baptist, di pag-ingon niya, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Atong palakpakan ng Ginoo mga igsoon. So dito sa mga seminar, dito na ko nahibalan nganong manguros ang Katoliko. Tungod kay gipahinambog di ay ang kadaugan, ang kaluwasan ug ang gahom sa Dios. Unang Korinto kapitulo uno bersikulo labing-walo, kay alang kanila ang cross binuang. Apan alang kanatong ginaluwas, ang cross kadaugan, kay kini mao ang gahom sa Dios. Amen. Ezekiel nuwebe kwatro hangtod sa sais, ipatik ang krus sa agtang. Kay ang timaan sa krus mao ang timaan sa katawhan sa Dios. Amen. Ato palakpakan ng Ginoo. O dito sa mong seminar, ang naghatag na kong katinawan sa pagtuong Katoliko, iyang pangalan si Father Joe Kilong-Kilong. Kasi kailan dire? Psst, ay, kasi kailan dire? Usa ka Jesuit nga pari. Tanang mga pastor, kaming mga pastor, gitagaan mi katinawan sa pagtuong Katoliko, dito natubag ang tanan namong mga pangutana twenty fourteen. O dito mga igsoon, matod pa sa Juan eight thirty-two, Veritas liberabit vos. You shall know the truth, and the truth will set you free. Amen. Og dito na ko nahibalan nga usa lang kasimbahan ang gitukod ni Kristo og dili ang born again Christian. Kay si Kristo mingon sa Matthew sixteen eighteen, mingon si Kristo, Tu es Petros et superam Petram edificabo ecclesia meam et portae inferi non prevalebunt adversus iam. Nasabtan siya?
Adaghan na ta. Mingon si Kristo, "O ikaw Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog niini." O kanang simbahan giangkon sa kasaysayan ng relihiyon, World History by Webster, nga way laing simbahan nga adunay ginikanan sukad pagayod sa kakaraanan, walay lain kundili ang Iglesia Katolika Romana. Atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon. Mo nang pasalamaton kami ni Father Darwin, no? No, kaniadto pagyud. Pasalamat din ni Father Darwin nga kaming mga converted, palangga kami ni Father Darwin, no? Taga-abot na mo sila sa iyang kuan, busog gyud kami, dagko gyud mo tiyan. <laughs> Karon lang adlaw, kapilaw jud mi kaon ba. No, mo na igsoon ko ni Kristo. Ah, mubo lang akong ipaambit, mga igsoon, kay na may panultihon, mas maayong sulti og gamay or i-invite sunod. <laughs>